May binatong granada sa dalaw. Kaya yung isang komando, inano niya yung sarili niya, sacrifice siya. Isa sa mga contribution ng komando. Nagbuwis ng buhay yan, baka hindi nyo alam. Hindi ako bahala, wala akong dugong bahala. Kasi yan ang pinagmumulan ng gera. Isang pagkakamali lang, maaring maraming ang 22 Komando, dati kasi, sige-sige puso, N200-3148. Tinalian yung buhay yun. Tapos nilagyan ng bato. Yan ang commander namin, Sir Temio Lanuza. Ang asunto niyan, namugot ng ulo. Ito pa, yung Jomer Galicia, yung 187, yung Kalbong Brutal.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng
Ako yung tinatawag na Dennis Tisoy ng komando. Ito ang istorya ng mga tattoo ko. Ito nga pala ang mga pangalan ng mga anak ko. Si Johan, si Jada, tsaka si Josea. Panganay, pangalawa, bunso.
Apo.
Itong mga to, pangalan ng kapatid ko, pangalan ng tatay ko.
Tsaka ito, si
Ito yung huling-huling pangungulungan ko ng 2017. Naburyon ako. Yung mga pinilagay ko sa likuran ko, pati sa pako, walang bayad to. Hindi porkit nakulong ka, puro kalokohan lang ang napulot mo sa loob ng kulungan. Hindi naman ako lehitimong maloko eh. Magandang pamilya rin yung pinanggalingan ko. Kilalang kilala rin sa bahala ang tiyuhin ko, Jan Jan Serbulacos. Isa sa mga nirerespeto ng bahala yan. Parang naging pastor siya kasi tatlo na niya eh. Isa sa mga naging anak ni Asistio, yung dating mayor. Si JR Macawili, isa sa mga nirespeto ng bahala. Hindi ako bahala, wala akong dugong bahala. Simula nang magkaroon ako ng isip, dugong komando ko. Pero dito ako pinanganak, dito ako lumaki. Wala akong sinisiraan na ano, na pangkat. Halos iisa lang ang mga patakaran sa buhay ng mga yan. Advisor ng bahala. Maganda ang patakaran nito sa mga kakosan niya. Si Ray Opalik, tsaka si Beth Opalik, o yan ang naging mayor noong 2017. Isa rin siya sa mga hinangaan ko ng pangkat ng bahala. Isa sa mga magagandang naging halimbawa, maging halimbawa dapat sa mga yung mga nakukulong na disgrasya, yung bahala na. Hindi pwede yung ganun. Siya ang advisor, pinaliliwanag niya yung tama o mali ang ginawa mo. Halimbawa, meron kang dalaw. Yung dalaw mo, narinig ng mga nanunungkulan katulad nito na minura mo, wala silang pakialam. Kunwari lang yun. Pero paglabas dalaw, sentensyado ka na. Maski sa komando, ganun din. Ayaw namin na babastusin namin ang dalaw namin o lalong-lalo na dalaw ng kakosa namin.
Apo.
At dalaw ng ibang pangkat. Lalo na kung yan ang pagmumulan ng gera. Yung mga hindi pa nangungulungan na first time, naakala nila, porket may kakilala silang mayor, mayores, hindi sila masisintensyahan, hindi pwede yun.
Apo.
Dahil kaming mga dinumero, Kami ang mga nire-respeto ng kahit sino sa pinakamataas na komando. Ang ibig sabihin ng mga dinumero, may sakripisyo na sa pangkat. Hindi naman sakripisyo na isang tao lang ang tinulungan mo. Binibilang ko yung preso. Ang ibig sabihin ng kulturero. Naging assistant chief bastonero ko.
Ito. Do or die. Gamba.
Hindi ko pwedeng sasabihin na nagpanggap lang akong walang hiya eh. Pagdating sa loob ng kulungan, hindi pwedeng akala ko. Hindi ko pwedeng magsalita ng ganun kasi naging jury rin ako na ipinaglalaban ko ang komando dun sa makakalaban namin pangkat. Konting pagkakamali mo lang at nagsalita ng akala ko kasi yung kakosa ko eh. Pero wala naman pala. Kailangan pagka humarap ka sa kapwa jury ng ibang pangkat, meron ka isasagot na ano. Kasi yan ang pinagmumulan ng gera. Isang pagkakamali lang, maaring maraming ay. Naging maluwag ang Manila City Jail. Simula nang hinawakan ni Aquilino Jacob, BJMP chief yun. Ngayon, para ka nasa impyerno pag namasukan ka sa Manila City Jail. Pero nung panahon namin, para kang nasa Las Vegas. Yan ang isa sa pinakamagaling na naging warden, Sir Panti. Pinasaya niya ang buong Manila City Jail. Two-star general na pala ngayon yung binabanggit ko. Sir, ito ang kauna-unahan ko naging tato.
Ito, tingin, SSC do or die. Tay, bakit ganyan iba yung logo niya dun sa ano, nakikita namin ng mga musang?
Hindi na lang nila nauungkat tong ganito eh. Design lang bilang komando. Pero ito talaga ang pinakasimbolo ng komando. Yeah. Baka mga komando, magalit kayo sa akin ha. Ang tumusok nito, si Wanwan. Isa sa pinakamagaling na kamay ng bahala. Wala siyang iniisip na singitan ako ng bahala. Kasi, ewan ko ha, sa ngayon ha, Sputnik, bawal magpatatak ng pangalan ng komando. Ang komando, bawal na bawal magpatusok ng pangalan ng Sputnik. Kasi 1997, 1998, nagkaroon kami ng gera niyan. Mayores ng Sputnik tsaka mayores ng komando, halos parang isa lang ang bituka niyan. Isang plato lang ang kinakainan niyan. Maski sa laya, namasukan sila, sabay sila. Dahil magkasunto silang dalawa. So shortcutin ko na. Ang nangyari niyan, may dalawang komando. Itong Sputnik hindi namin alam, may binatong granada sa dalaw. Kaya yung isang komando, inano niya yung sarili niya, sacrifice siya. Dinapaan ni Bebot Aquino. Nagbuwis ng buhay para doon sa dalaw natin. Isa sa mga contribution ng komando. Nagbuwis ng buhay yan, baka hindi nyo alam. Mga komando. Yung dalaw na yun, ubos yun. 15 dalaw yun. Kaya sa mga kamag-anak ni Bebot Aquino, maraming salamat. Yan ang istorya ng bakit nagkagalit ang Komando Sputnik nung araw na yun.
Walang nasaktan doon sa...
Wala. Pero durog, warak ang katawan nung ano. Ang Bebot Aquino yan, isa sa mga trustee ng komando yan. Yan ang mga sumasalubong sa mga dalaw na para dalhin yung mga dalaw sa mga dinadalaw nila. Mabait ang mga komando. Mabait. Parang bagito pa rin ako pero dinumero ko. Ang mga nakakaalam talaga niyan, yung mga matatanda. Ang 22 Komando, dati kasi sige-sige puso, nagpursige sila. Sila ang mga Nagtatag ng Sige-Sige Komando.
Sa Caloocan kasi nagtatag ng komando si Oo.
Si Flory Dino. Ang ginanapan ni Bong Revilla.
Bong Revilla.
Isa siya sa mga 22 Komando. Baka patay na lahat yan. Sana kung nabubuhay yung 22 Komando, magsalita kayo, baka sakaling pwede kayo puntahan ng Tatung Kalye, kababata ko. Ruel Marigsa Balueg. Sobrang hirap sa pangungulungan niya, parang impyerno. Siya yung nagbibigay sa akin kahit papaano lang, Dennis o tinapay. Napakalaking bagay nun. Ang riot ng GIG tsaka ng PCJ, nadamay ang komando. Nasaktan nila yung komando. Tsaka dalaw ng komando, yung na sira ang ulo, yung bata, hinagi sa pispan. Komando rin to. Tumulong din sa akin. Sabi niya, nandito na si Dennis. Hindi niyo ba alam, isa sa mga pinakamagaling magbilang ng preso yan. Yan ang numero ko sa Sampaguita. N200-3148. Baka dumating yung panahon na mawala ang sarili kong pag-iisip at makulong ako. Kasi minsan ang mga pangkat, hindi rin naniniwala eh. Ibig sabihin ng walang numero, walang sentensya, walang numero. Napakaswerte nyo. Baka bukas makalawa, lumaya kayo. Pero yung mga nakita ko, mga nakasabayan ko sa ibang pangkat, tayo, anong sentensya mo? Ako, iyo. Huwag mo nang alamin. Baka matay ka na hanggang sa pagtanda mo. Nandito pa rin ako, sana. Kaya yung mga lalaya na may binabalak pa na bumawi sa mga kung bakit kayo nakulong, huwag niyo na isipin yun. Kung maniniwala kayo sa akin, ako labanan ko, pera-pera lang. Sa maayos na paraan. Kapag trabaho ka, kung may anak ka, pakainin mo ng pinagpapawisan ka. Huwag yung manloloko tayo ng tao. Bakit? Dati, ganun ako. Pag tinignan mo ako ng masama at nakita ko meron kang alahas, hindi ka na makakahakbang sa akin. Sentensyado ka na. Ganun ako kaloko nun. Edad kong teenager ako. Kaya ang inabot-abot kong bugbog sa takot-takot din na sarap. Ang gusto nga nung isang sama na ako sa ano eh, dadalawin eh. Pyesa ng patay. Pero aminin ko talaga sa inyo, hinawakan ko yung Quiapo na yan, yung simbahan ng Quiapo na yan. 1989 hanggang 1991. Walang ibang tirador na nakakadaan dyan. Hindi nila alam. Talagang batang Quiapo talaga ako. Ang lumaya ako, bumalik-balik na ako sa pinanggalingan ko. Pero sa loob na ng simbahan. Lahat ng kasalanan ko, yung hindi ko pagrespeto sa mga magulang ko, hindi ko sila binigyan ng importansya. Inako ko naman eh. Hindi naman ako nagsinungaling sa kanya eh. Ano mapapala ako magsisinungaling ako? Inaano ko yung ginawa ko kawalang yan, kalokohan. Iwasan natin yung bisyo. Yan ang sumira sa buhay natin. Lahat ng mga nakakulong ngayon sa Manila City Jail, drugs ang asunto. Pero sana pag lumaya kayo, iwasan nyo na yan. Intindihin nyo yung mga anak ninyo. Tapos isabay nyo na rin yung mga magulang ninyo. Kung walang-wala talaga yung mga magulang ninyo ha. Huwag nyo nang pagtatrabahuin yung mga magulang ninyo, mumurahin nyo para magtrabaho. Dadating din ang panahon, magiging ganun din kayo. Wala namang magulang na nag-isip sa mga anak na, ina, naghirap ako, sana maranasan mo yan. Walang nagsalita na ganun. Siguro talagang mga lihitim mga walang yala lang tayong mga anak pag pinagsabihan tayo ng mga magulang natin na ganun. Pero may awa pa rin ng Diyos. Christian kung tawagin nila ako, sa 100% na tumambay na Christian dyan, 2% na lang ang natitira. Isa ako sa 2%.
Lahat nilubog niya sa Quiapo. Oh, kapatid ko dyan nilubog eh. Kung hindi ako nagalit, alam mo kung bakit, kasi walang yaring kapatid ko eh. Marami siyang nilokong nararapat lang din sa kanya yun. Kung nandun lang ako, hindi nila magagawa yan. Meron ako isang barkada eh. Sabi gano'n sa akin, "Dennis, hindi lang namin ma-describe yung mukha ng kapatid mo. Ngayon, nung nakita ka namin, naalala namin, nakamukha mo yung isang nilubog. Patay na. Wala na. Tapos na labanan." Sabi ko, hindi ako nagagalit kasi yan din ang patakaran ng kasi sinabi sa akin. Kaya ako, ganun din ang patakaran ko. Maraming pinaharapan ko, hindi lang lima ang nilubog sa ano. Meron akong ng informer. Sinabihan ko na siya. Sabi ko, dalawa tayong kukuha. Labas mo, dire-diretso ka sa PCP station. Ano iisipin ko? Binaliwala niya ako. Kaibigan ko pa naman siya. Ngayon, nalaman ko, meron siyang isang kasabay na barkada ko. Ang ginawa niya, nilaglag niya. Kaya sabi ko doon sa isang barkada ko, patrabaho mo na lang sa akin to. Dadalhin ko sa iyo yung taon to. Tingin ko sa kanya, wala na akong tiwala, 100%. Madala lang kita sa Quiapo, dun sa kumpare ko, sa mga barkada ko. Ngayon, nung nadala ko na siya, tagad, sino kasama mo? Sabi ko, nandun na sa ano, umiihi. Yung number one nating suspect. Yun na. Tinalian yung buhay yun. Tapos nilagyan ng bato. Hanggang ilaglag sa ano. Sa ngayon, nakikita ko sa mga kabataan, ito, pasok nyo sa utak ninyo. Hindi pa kayo nakakatikim ng kayo lang mag-isa. Nagugulpi, napapalo. Huwag nyo nang antayin yun. Tulungan mo yung mga magulang mo.
Art Lanuza.
Yan si Art Lanuza. Yan ang commander namin, si Artemio Lanuza. Ang asunto niyan, namugot ng ulo. Abusadong tao ang pinugutan niyan. Nagtitinda ng buko yan. Ano sabi ng tao sa kanya pag nakikita siya? "Oy, buko! Penging chaser!" Ngayon, bigay siya. Ang nasa isip niya, nagbibigay ako sa inyo pero hindi ako takot. Eh, bandang huli, pagka nanghihingi na ng chaser, may halo, may kasama ng sigarilyo eh. Penging ang sigarilyo. Pag sa susunod, di ka nagbigay, hindi ka na makakadaan dito. Pumasok sa isip ni Artemio Lanuza yun. One time, nakita niya yung dalawang tao, laglag ang tuka. Kinuha niya yung ano ng buko. Ayun, tinabas niya yung dalawang ng tao. O, Ruben Psycho. Batang Antipolo yan. Alam ko natulungan mo ako kahit papaano eh. Napakabait mo. Lahat ng pagkain, pinakain mo sa akin. Nanay ko yan.
Ah, nanay niyo po to?
Nanay ko.
Shirley.
Oo. Sir Bulacos, purong komando. Ito, Michelle, kapatid ko. Tumutulong sa akin ngayon. Miguel, Jordan Lea, nautangan ko sa ano, sa 8, meron siyang tindahan.
Ito, Ambet Lakandula.
Oo, bahala rin yan. Maraming salamat, Ambet Lakandula. Kung natatandaan mo lang, ikaw yung nagpadikit ng pustiso ko. Kaya ito pa, yung Jomer Galicia, yung 187, yung Kalbong Brutal, KB.
Jomer. Ito, Galicia. Ito, di Galicia, Jomer.
Yan ang naging mayores ng komando na hindi ko makakalimutan. Maraming salamat sa mga kamag-anak ni Jomer Galicia ng Kalbong Brutal 187. Patay yan eh. Walang kalaban-laban yung tao. Sana, binigyan nyo ng laban yung tao. Tama lang yung ginawa ninyo na naalala ko yung mga nakasampa rito sa likuran ko. Silang mga nagbigay ng mga magagandang halimbawa. Wala akong pinulot na kalokohan. Ang number one na napulot ko dyan, alam mo kung ano, yung pagrespeto.
Yung tinatawag na respeto. Kaya nung nakulong ako, wala na yung mga magulang ko. Pinagsisihan ko yung lahat ng mga kung ano yung nagawa ko sa mga magulang ko. Lalo-lalo na sa kapatid kong nawala. Hindi ko siya nasubaybayan. Hindi ko alam na may bisyo pala siya. Ilang beses kong sinabihan yung kapatid ko na wag na wag kang sasama sa puta. Pinilit niya pa rin talaga sumama. Ina. Yun, nakasama niya, nakalawit din ng kapatid ko. Sinama niya sa kalokohan yung kapatid ko, ng ina niya. Pinuntahan nga namin sa ano, Luneta. Kasama namin ng mga pulis. Dennis, bahala ka na kung anong gusto mong gawin. Ang dala-dala ko, karet. Baka sakaling maputol ko yung ulo ko ng ina niya. Hindi ko na siya nakita eh. Sinama silang tatlo, bali tatlo sila. Tulungan niyo na ng mga magulang ninyo. Mag-aaral kayo. Para hindi niyo maranasan yung kung ano man yung narating namin.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ang imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso nang sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan niyo yung Tatung Kalye, ha.